Korupsyon sa Pilipinas mas lalong nabunyag matapos ang pahayag ni PBBM sa SONA. Matagal nang usapin ang korupsyon sa Pilipinas, ngunit muling nabuksan ang isyu matapos banggitin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang nakaraang State of the Nation Address na papaimbestigahan niya ang mga irregularities, partikular na sa mga flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Ayon sa Pangulo, panahon na upang tuluyang masilip ang mga anomalya na kinasangkutan umano ng ilang mambabatas, opisyal ng DPWH at ilang mga kontratista. Dahil dito, mas lalong nabunyag sa publiko ang lawak ng umano'y katiwalian sa naturang ahensya. Marami ang pumuri sa hakbang ng Pangulo dahil sa pamamagitan ng kanyang direktibang imbestigasyon, nabuksan ang mga mata ng mamamayan sa lalim ng ugat ng korupsyon sa bansa. Ngunit may ilan ding nagtanong, bakit tila ibinabato kay Marcos Jr. ang sisi sa katiwaliang ito? Gayong kung hindi niya ipinag-utos ang imbestigasyon, maaaring hindi ito mabunyag sa publiko. Para sa ilang taga-subaybay, ang hakbang ni PBBM ay patunay ng kanyang seryosong hangarin na labanan ang korupsyon. Ngunit sa kabilang banda, nanatiling palaisipan sa marami kung hanggang saan aabot ang imbestigasyon at kung may pananagutan bang haharapin ang mga mambabatas at opisyal na mapatunayang sangkot. Sa ngayon, inaabangan ng taong bayan kung magbubunga ba ang tunay na reforma ang mga pagsisiyasat na ito o mananatiling isa lamang itong pangakong madalas nang marinig sa bawat administrasyon.